So ayun guys, natapos na rin yung ating Holy Week at talaga nga naman dumating na yung ating mga ahente at sunod-sunod na yung si Puregold ay hakot day kanina. So April 1 ay hakot day kaya meron tayong deliver kay Puregold. So yun, ito yung kagandahan sa Puregold guys, yung mga hindi pa naka registered kay Puregold, kay Aling Puring ay mag-register na kayo kasi free delivery siya. Kaya ayun, kailangan na natin na <coughs> i-check yung, excuse me, so yung ating mga resibo. Dahil guys ay nagkaubos-ubusan tayo ng mga paninda dahil nung Holy Week ay napakadami natin benta. <laughs> Ayan. Magpa-price and hold tayo, baka masyasyak tayo guys dahil tapos na yung Holy Week, yung bakasyon, baka biglang may tumaas, may tumaas na tumaas. Tignan natin ang ating mabibenta dito sa ating store. Ang galing nga naman ng bagger, oh. Hiwa-hiwalay na naman yung kanilang oh, ano ba yan? Oh, mama, tignan mo yung bagger. Isinama yung cream silk dito. Oh. Yan.
Kasi hakot di nagmamadali.
Hindi, dapat hindi yan isinasama. Hindi ganyan. Nakalagay dapat ito sa plastic na
Parang masama yung loob na nagpaka.
parang ayaw yata. Oh, hay hiwa-hiwalay oh.
Pagod na yata.
Yan, ano ba yaman hiwa-hiwalay yung mga. So, shout out sa mga bagger natin. Ayos ayusin. Ah, kitang-kita sa camera. Oh. Halo-halo. Diyos ko po, Diyos ko po. <laughs> Benta natin dito guys yung ating 11 na dito mama no.
Mm.
Yun, wala pa rin pagtaas ng ating Tommy. So check natin maigi kasi alam naman natin ay busy-busy yung Puregold ngayon. <laughs> Hoy, kung saan-saan sinisiksik yung mga peles, durog-durog na guys. Yan, uy, mayroon tayong ano dito. Buy 10 save 6 pesos. Yun. Mga ganito, buy 10 6 pesos. Yan. Uy, mayroon na naman nakasingit doon. Yan. Shout out sa Puregold. Yan. <laughs> So eto guys, kung hindi kayo sanay dito sa bagger ng ating mga ahente ay talagang masyasyak ka. Bubuklatin mo talaga yung mga ibang paninda ay yung mga ibang box para lang makita mo yung isang piraso kasi <laughs> nakakaloko, nakakaloka. Eto nga, isinama nila dyan sa mga ano dyan dapat na hindi isasama. So yan, ilalagay lang dapat sa plastic.
So, yun. Ito, ang Chucky. Magkano benta nyo sa Chucky, guys?
Durog na.
Ang benta natin ay 15 pesos na, oh. Ang benta na, magkano itong benta natin ay save 15 pesos lang pala. Ang benta natin dito ay 30 pesos na guys, kasama na yung ating pampalamig. Dahil pinapalamig natin to sa ating chiller. So, tingnan natin na naman yung diskarte nila sa ating pagpapak. Wow, ah. Wow, ulam. Wow. <laughs> Ang galing nga, oh. Siguro baguhan lang tong nagrepack dito. Oh, basta man lang inano ah. Yan. Basta man lang isiniksik ah. Binuhos lang yata. <laughs> Ah, Diyos ko.
Hindi lang inaayos.
Hindi na inayos, kuya. Hindi mo na inayos dito. Ano, paano naman kababalaghan dito? Ah, pansit canton. Dito. Pansit canton. Pansit canton. Magkano na pansit canton natin?
18.
18 pesos na guys ang ating benta ng 18 pesos. Mabenta sa atin ng prutos. Yan. Titingnan natin kung may kababalaghan. Uy, nadurog-durog yata.
May free siya.
Hindi naman nadurog, oh.
Hindi free yung may free sa loob isa.
Oh, may pring isa.
Ito isa lang yan.
Yan, prutos, prutos, yan. Itong prutos na to ay mabenta. 50 pieces.
Sampalok.
50 pieces ang benta mo dito ay 2 piso na. 2 piso, 50 pesos. Magkano lang yung pirasong ano mo? Yan. Ito, wala naman nagbago. <laughs> Yan, ito ang ating mga noodles natin guys ay konti na. So mabenta yung noodles nung Holy Week. Kaya titikman lang natin yung ating mga paninda. So, bago tayo magkalkal, yan.
Eh,
So, ano to? Mang Tomas. So, ibukod na natin to. Ano to? Buy 111, get 1 free. Yan, ang Sunsilk. Ano to? Uy, <laughs> ay kakaiba talaga. <laughs> Kanina guys, ang daming bakante dito. Isiniksik na naman niya dito. <laughs> Siniksik na naman niya dito. Oh. Oh. Kakaiba ka talaga, kuya. Kung saan-saan mo na lang nilagay.
walang Yakult.
Na? Wala na Yakult.
Walang Yakult.
Kung nandito yung ano, hinahanap kong Chucky.
Yun, oh. Ba't ganyan siya maglagay? Oh, nandito kanina dito, oh. Hindi yan saktutos kanina. Oh, nahilo na.
Nahilo na.
Anong nangyari? Anong nangyari, bagger?
Haan hakot di kami, nabannog da.
<laughs> Eto, ang luwang-luwang dito, guys. Ha? Ang luwang-luwang dito. Tapos bigla na lang niyang binuhos na binuhos ganyan, oh. My goodness. Alam na pag ganyan. Bago. Bago yung bagger. Tapos, yan ang ating chichirya. So, ito guys, nagkakahalaga na siya ng 5,000. 5,000 guys, ang 5,000. Ang liit na lang yung mabibili ng 5,000. Ito na lang guys yung ating mabibili ng 5,000. So marami guys yung kulang dito sa ating ay sinulat dito sa resibo. Kaya <coughs> sa next purchase tayo ay alam naman natin yung Puregold ngayon guys ay hakot day. Kaya marami pong kulang-kulang. So eto guys yung ating question lang dito, bakit dapat nilagay nila ito ng plastic? Isinama na lang siya dyan. So thank you very much sa ating <laughs> bagger na nag ano dito. So okay lang naman yan, maintindihan naman natin. Kaso nga lang kapag ito ay napisa, <coughs> kapag napisa ito ay maghahalo dyan sa <coughs> ating grocery. So yun guys yung ating price and haul. Napakabilis yung ating price and haul. So magdi-display na tayo dahil alam naman natin na ikukunti na yung ating paninda guys. So ayun guys, after ko na ma-price and haul, ito, do-double check ko na naman at bibilangin ko na naman dahil alam ko na kapag ganun yung ating ahente na gulo-gulo yung kanilang packaging at dito sa ating mga bagger ay alam ko may mga nagkakamali dyan dito. Super sugod naman dito sa aking pagdo-double check guys ay yung nakita ko dito yung mga noodles ko lang ay medyo may durog-durog lang siya dahil hindi nga po proper yung kanyang pagsasalansan dahil kalat-kalat nga po yung nangyari dito sa ating delivery sa atin. So okay lang dyan, naiintindihan naman natin, kaso minsan tayo minsan yung napeperwisyo at alam ko yung yung bagger dito sa ating delivery ngayon ay alam ko bago yan kasi kakaiba yung kanyang packaging ngayon. So sa mga the rest naman, yung mga naunang delivery ko ay napakaayos guys, kaya medyo nagulat tayo dito at ko alam ko nakaka-experience din kayo ng ganito. Minsan hirap na hirap na kayong hanapin yung isang pirasong item, akala nyo kulang, yung pala isiniksik doon sa ibang box at saka talagang mahirapan kang hanapin. Magche-check ka ng presyo at saka yung piraso ay meron pala talagang napapahiwalay talaga guys. So ayun ang techniques natin dito, wag po tayong magiging kampante ba, yung wag tayong pagka dineliver sa atin, checkan natin dahil alam natin kagaya yung mga biscuit at saka tawag nito yung noodles ay mabilis siyang madurog. So pag isinama nila dyan sa mga dilata guys, sigurado yan yung pagde-deliver kasi medyo nakulog-kulog dun sa sasakyan, kaya medyo talagang may tendency na nadurog-durog yan. So ayun guys, super sugod naman yung ating Puregold yung unang nag-deliver sa atin. Ito yung maganda sa may ahente dahil libre yung kanyang pagde-deliver sa atin. So alam naman natin na hakot day ngayong April 1 at talagang busy-busy yung mga empleyado dyan, at saka sana yung mga susunod na mga bagger dyan ay talagang ayos-ayusin yung paglalagay kasi alam kong pagod din sila at saka busy-busy din sila. So dapat ay improve din nila minsan. So ayun, shout out sa lahat ng ating mga ka-team kasari dyan. Sa tapos na yung ating Holy Week at bakasyon ay babalik na naman tayo sa normal at talagang eto na naman buhay tindero, tindera na naman tayo. I-check natin, i-inventory natin yung ating paninda dahil alam ko marami ng kulang-kulang ngayon dahil ay galing po tayo sa bakasyon. So yan, linis-linisin natin yung ating tindahan dahil yung mga nag-close ng 4 na araw tapos bumalik ay siguradong medyo maalikabok yan. Checkin po natin yan, baka dinadaanan na po yung mga kaibigan, yung mga mababait na kaibigan, ay check po natin kung baka mayroon na po nasisira dyan. So ingatan po natin yung ating mga paninda guys dahil alam naman natin na tayo ay nagbakasyon na at talagang i-inventory natin to, magre-refill tayo, i-double check natin yung mga kulang-kulang dahil alam natin na ngayong pagbalik ng mga bakasyonista ay marami na ulit tayong mga pagsubok na dadaanan. Yan na dyan na yung nangungutang, <laughs> nandito na naman yung hindi pa nagbabayad sa atin at tapos na yung bakasyon ay wala, hindi pa sila nagbabayad. So ito, sumakit na ang ulo natin dito guys <laughs> dahil ito yung ating pagbibilang ay hindi na natin maayos-ayos <laughs> dahil naghalo-halo nga guys yung ating mga paninda dito. So yun ang ating may napakaganda at napakabait ng ating delivery ng Puregold at talagang gabi na sila guys, talagang super sipag nga sila. Expected natin ay alas 3 ng hapon ng dating nila, pero at talagang napagabi na daw sila dahil napakadami daw ang kanilang i-deliver ngayon. So ayun guys.